Yan mga boss, natanggal na namin yung Kia Carens na ano, makina.
Nag-limpyo balik ay.
Yung ayaw na umandar mga bossing.
Magitat way ugaw ba.
Kasi tinag, uh, mainit yung makina nito mga boss at knocking talaga. At uh, hindi naman ito mabuksan mga boss pag hindi tinanggal tong buong makina mga boss, itong oil fan niya. Kung mapapansin nyo dito mga bossing,
So basig mana tog mang tagiya ta.
kasi hindi ito umaakyat ang langis nito mga boss. Sobrang dumi.
Sisilia.
Yan mga boss oh. Oh. Kaabing dumi oh. Parang nilig, nilagyan to ng buhangin to mga bossing oh. Oh. Ito no. Sino ba bang hindi masira dito oh.
Ano lang siya sana sa kay pag way pandayo naman daganan na bagya ba.
Kadaming ano, buhangin mga boss.
Ay lagag city libre.
Kaya yung langis niya makaakyat pero mahina lang. Kunti lang yung kaakyat dun papuntang cylinder head sa sobrang barado na strainer. Ito mga boss oh. Itong strainer mga boss oh. Tingnan nyo oh.
Pisahon.
Grabe ang dumi. Yan. Isa din to sa dahilan mga boss na uh, low power. Maglo low power din to kasi wala siyang langis eh. At mainit yung makina niya.
Pisa tanan kung wa.
At uh, titingnan ko pa itong mga piston niya mga boss kung
Balik na lagi akal boss ako nang buhaton.
uh, ano, oh, wala ba siyang naging problema. Kasi dalawang beses ito mga boss naputulan ng uh, camshaft ito. Yan mga bossing. Ayun. Uh, eh, pangalawang ebidensya mga boss na ayaw umakyat yung langis. Parang may mga buhangin ang dami. Kaya hirap na hirap yung langis na makaakyat. Ewan ko yung anong nangyari dito mga boss. Kung mayroon siyang langis ay ibig sabihin marami siyang ay mayroon siyang nakaimbak na langis galing sa kanyang oil filter papunta ng uh, cylinder head. Ito mga boss oh, itong hose na to.
Itong hose na to ay papunta ng block to. Puntang block, tapos aakyat doon sa uh, cylinder head para maglubricate ng uh, arm at saka tappet niya. I-lubricate niya yan at saka yung camshaft. Itong langis na lumalabas galing ng uh, oil filter. Tapos ito yung pinaka oil pump niya. Ito. Ito mga boss. Kaso lang lang, dito pa lang sa kanyang oil pump, yung strainer niya hindi na talaga makahigop yun, oh. Sobrang dumi.
Nalibali na ba?
Hindi makita, oh. Hmm.
Mo pa nga lagi sa mandar kay pagpaandar
Hindi uh, hindi yan, hindi na yan makahigop ng langis. Papunta doon sa loob, papunta ng uh, oil filter. Tapos oil filter papunta ng uh, block. Galing ng block papunta ng uh, cylinder head. Dito sa cylinder head.
Parada na parada niya siguro. Wala check up sa ulo.
Kaya mga boss, tingnan natin. Tingnan natin yung filter niya.
Ano kaya dapat ana nami yun. Ano isipin mo wala.
Yan mga boss, oh. Walang katalangis-langis, oh. Oh. Dapat may tumulo yan na langis, marami. Kasi may elemento sa loob eh. Diyan na mag, uh, mag-iimbak yung langis. Hindi yan basta-basta matatanggal dyan. Kahit nagde-drain ka man ng uh, oil.
Gamay ra.
Kahit mag-drain ka man ng oil, meron pa rin naka-imbak dyan. Pero ang nangyayari dito mga busing ay wala na, oh. Walang langis na umaakyat sa kanyang uh, oil filter papunta ng uh, ang labas niya napuntang block. Yan mga boss. Ay. Ay, pangalawa yung mga hose niya, U P U P, oh. Yan lang mga boss, yun ito, ito yung nakita ko nga bakit uh, uh, maingay yung makina. Sobrang parang mayroong ano, nag-aangtugan ng mga bakal dito. Pangalawa nito mga boss, baka wala sa timing tong ano, tong camshaft na to. At saka yung timing belt. Kaso nga lang mga boss ay hindi na umiikot. Kaya ang gagawin ko nito mga boss ay magtatanggal tayo ng uh, cylinder head. Ito cylinder head, timing muna, cylinder head, tapos itong turbo para makita natin ang problema ng iba.
Larga tagya ni. Ha?
Pero sa ngayon mga boss ay ang problema nito ay supply ng oil, wala.
Kita sa teaser kami sila. Tagpot no.
You know. Ito yung mga balas na galing sa loob.
Na may charger, na may charger bungka.
So, uh, nagtataka mga bossing at uh, hindi pa ako nakapag-upload ng ano ng uh, video kasi marami kasi kaming gawa mga boss.
Oh, sender na may sender.
Meron kaming anim na sasakyan dito ngayon ito. Tapos na ito mga boss, pero umaandar na to, naputulan ng timing belt, aandar na siya pero i-adjust ko pa ng barbula dito.
Yung Mura ako na may mo gina na presyo.
At ito,
Kato ding banderi ng Muslim.
tatanggalan namin yung makina.
Sa Toyota.
Tapos meron pang isa dito mga bossing, tingnan natin.
Yes, diagnose sila na dito. Charge ko sa lib o mil, ano mil.
Oo, oh, no. Ang dia ila wow, dia ni sampai.
Problema nito mga boss ay uh, alternator.
Kaya na bayaran ko sa five hundred seventy-five over five.
Nag-request na ako ng alternator. Tapos i-convert ko na lang ng voltage regulator.
Kung pagkauman ayo ay
Tapos ito naman, ang sira nitong Hyundai mga bossing ay uh, fuel rail sensor uh, regulator.
tambay ko, Uy, liko Pag-G kay two five ra.
Yung sa fuel rail na. Naghihintay pa kami ng pyesa nito. Tapos meron pa rin dito mga bossing. Sira-sira rin yung uh, bearing niya. Ito. Kaya tinanggal namin. Kaya pasensya na kayo mga boss na hindi tayo nakapag-upload ng video kaagad kasi uh, sa sobrang busy, dami tayong gawa ngayon. Kaya pasensya na kayo. Pero huwag kayo mag-alala mga boss, pag mayroon na kaming ano, uh, bakante na mag-video ay talagang mag-upload kami ng video. Uh, ito yung panglima mga boss, at ito yung sira ng multicab na ito mga bossing ay uh, usok din ito, mausok. Kailangan din ibaba yung makina nito, itong sa multicab na uh, transformer. Itong makina ba namin. Kaya medyo busy. May isa pa doon mga boss, itong yung Montero na yun.
Sangit.
Ito mga boss, itong Montero na to ay sira din tong turbo na to.
Wala siya, wala squeezing electric arm. Wala siya takot.
Kaya hinintay pa namin yung piyesa.
Mga mga ito ng mga picture sa tao, hindi na
At uh, yan lang mga boss, yan lang si share ko. Sana at uh, hintay-hintay lang tayo mga bossing kasi mag-upload pa ako ng i-update ko dito ng sa makina na to mga bossing, sa garage na to. Kailangan pa namin tanggalin tong makina, uh, uh, i-dismantle lahat para makita kung anong mga iba pang mga dapat palitan ng mga pyesa. Yan mga boss. Yan, ito lang muna. Hirap pala to ibaba mga boss pag automatic. Kailangan pag hindi mo alam to ay hindi nyo matatanggal kasi itong ano na to, torque converter, dapat nyo tanggalin ng mga bolt dito bago nyo matanggal yung makina. Kasi pag hindi nyo tinanggal to mga boss, mahirapan kayo kasi malaki rin tong torque converter. O ito yung pinaka pump ng ano ng uh, automatic transmission dito, yung catalytic uh, converter mga bossing. Kaya bago nyo magtanggal ng automatic, tanggalin nyo muna yung anim na bolt dito para hindi kayo mahirapan. Ito, number seventeen to mga boss. Yan, naka ano dyan. Ayan mga boss. At uh, thank you sa inyong panonood mga boss. At uh, update ko lang kayo sa mga uh, gawa natin mga bossing. At uh, wala pa kaming shop mga boss. Dito pa lang kami sa ano sa bahay. Kaya soon mga boss, at uh, baka naman mayroong mag ano, mga awa. At uh, i-sponsor mga boss. <laughs> Yan, yan. At uh, hanggang sa susunod mga boss. At uh, ito yung team namin. Team Kondo eh. Team Bura. You know, si Master Kokong oh.
Team kamahayan. Kamahayan. <laughs>
Ito, uh, ito yung pinaka ano eh. Hindi sumisipot.
Ito yung pinakamalakas.
Uh.
<laughs> Pinakamalakas.
Kaya nga boss, thank you sa panonood at don't be a parts stranger.